Ngayong Huwebes, sa wakas, nagsalita na rin ang Commission on Elections. Iimbestigahan daw ng COMELEC mga kontratistang may proyekto sa gobyerno na nagdodonate sa mga kampanya ng mga kandidato. Tinanong kasi si Garcia kung iimbestigahan ng COMELEC ang pag-donate ng ilang kontratista sa mga nakaraang eleksyon. Ang sagot po ni COMELEC Chairman George Garcia, inutusan na ang Political Finance and Affairs Department na suriin ang issue na ito. Ang pinagmulan ng kontrobersya, ang story ng Rappler kung nung nakaraang linggo, kung saan lumitaw na ang pinakamalaking campaign donor ni Senator o ni Senate President Chiz Escudero ay ang presidente ng isang malaking government contractor. Si Ginoong Lawrence R. Lubiano nag-donate ng thirty million pesos sa twenty twenty-two senatorial campaign ni Escudero. Si Lubiano po ay presidente ng Centerways Construction and Development Corporation na merong higit limang bilyong pisong halaga ng mga kontrata mula twenty twenty hanggang twenty twenty-four. Ayon kay Garcia, pinagbabawalan ng Omnibus Election Code na mag-donate ang mga kontratista sa mga kampanya. Ano pong nakalagay sa batas? Ito po ang lista ng mga bawal mag-contribute sa mga kampanya ng mga kandidato. Ayon po yan sa Section ninety-five ng Omnibus Election Code, Batas Pambansa eight eight one. Mahaba-haba po ang listahang yan. Kabilang po dyan, mga financial institutions, mga nag-ooperate ng public utilities, mga nag-exploit ng natural resources, gaya po ng mga mining or logging companies, mga may prangkisa o concession sa gobyerno, mga membro ng civil service, mga membro ng A F P at mga banyaga at mga foreign corporations. At siyempre, ang mga may kontrata or subcontract sa gobyerno, maging supplier ng goods or services or contractor ng mga infrastructure projects. Sa madaling salita, mga kontratista. Pero meron pong hindi binanggit si COMELEC Chairman George Garcia tungkol sa issue na ito. Gaya nga po ng sabi natin noon pang Martes, may lusot dyan ang mga abogado. Ang pinagbabawalan lamang ng batas na mag-donate ay ang contracting company o yung mismong kumpanya na pumirma sa kontrata. Pero kahit ikaw po ang may-ari ng kumpanya o mataas na opisyal nito, hindi ka pinagbabawalan mag-donate basta gawin mo ito sa iyong personal na kapasidad. Iba kasi ang turing ng batas dun sa mismong kumpanya at dun sa mga opisyal ng kumpanya. Ayon kay Senador Ping Lacson, loophole o hindi, legal man o hindi, ito pa rin ay klarong kaso ng conflict of interest na matagal na pong nalulusutan ng mga kontratista at ng mga politiko. Maganda raw i-revisit ang Omnibus Election Code tungkol sa issue na yan para ma-correct at para mas ma- mapahigpit ang probisyon na yan. Kung tutusin kasi, nineteen eighty-five pa po ginawa itong Omnibus Election Code na ginaga- ginagamit pa rin natin hanggang ngayon. Panahon na raw itong repasuhin itong batas na ito na apat na dekada na ang tanda para matapalan ang mga butas na ito. Yun lang, sino ang rerepaso sa batas kung marami naman ang nakikinabang?
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.